Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mas dumami nga daw po ang haters ngayon ni LeBron James dahil sa pagkakakuha niya ng Olympic MVP. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagsalita na nga ang Atlanta Hawks patungkol sa trade ni Bogdan Bogdanovic sa Los Angeles Lakers. Matapos nga mga katrops, na makuha ni LeBron James ang Olympic MVP sa pagkakapanalo ng Team USA sa nagdaang Paris Olympics ay mas dumami pa nga po ang bumabatikos sa kanya. Yes, hindi rin naman nga daw po nito deserve na makuha ang MVP award gayong si Stephen Curry nga po ang tunay na bumuhat sa Team USA. Kaya dahil nga dito ay ginatungan na nga ito ng mga haters ni LeBron James upang mas lumaki pang lalo ang ganitong klaseng issue. Hindi rin naman nga nila nakita kung gaano kalaki ang naging impact ni LeBron James sa naging kampanya ng Team USA. Kahit man nga marami siyang mga nagawa ditong history at kakaibang record ay nagbulag-bulagan lamang nga dito ang kanyang haters. Maging ang sikat na NBA analyst nga po na si Stephen A. Smith ay hindi pere naman makapaniwala na si LeBron James ang Olympic MVP gayong kung siya nga daw po ang tatanungin mas deserve nga daw talaga ito ni Stephen Curry. Maging ang dating NBA player nga po na si Stephon Marbury ay naniniwala na kahit man nagkaroon na si LeBron James ng tatlong golden medal ngayon ay hindi pere naman nga daw po nito malalampasan si Michael Jordan. Yes, tama nga po ang inyong narinig. Habang padami nga po ng padami ang nagagawang achievement ni LeBron James ay damadami rin naman nga ang kanyang nga haters. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagsalita na nga ang Atlanta Hawks patungkol sa trade ni Bogdan Bogdanovic sa Los Angeles Lakers. Katulad nga mga idol, nang naibalita ko sa inyo, halos hindi nagkakalayo ang playing style ni na Bogdan Bogdanovic at Dalton Knecht sa isa't isa. Ngunit syempre aminin man nga natin sa hindi matagal pera naman nga bago mag-mature ang laro ni Knecht sa loob ng NBA. Kung gusto nga talaga nila na maging competitive next season ay kailangan nga nila ang isang Bogdan Bogdanovic na kasalukuyan na rin naman nga na gustong umalis sa Atlanta Hawks at pumunta sa isang legit na contender na makakapagbigay sa kanya ng mas malaking oportunidad na makuha ang kanyang kauna-unahang kampyonato sa NBA. Kaya hawak na nga ng Lakers ngayon ang desisyon kung kukunin nila ito o hindi ngayong off-season.
Ngunit mga katrops, based nga sa kalalabas palang na balita ng isang NBA insider, mismong front office na nga daw po ng Atlanta Hawks ang nagsabi na hindi nga daw po nila iti-trade si Bogdan Bogdanovic unless makakuha sila ng at least isang future first round pick bilang kapalit nito sa isang negotiation deal ngayong off-season. Pero hindi rin naman nga ito nakapagtataka since dahil nga malapit na sila na mag-rebuild ng kanilang lineup ay kakailanganin nga po nila ngayon ng mas marami mga draft pick sa mga susunod na taon sa NBA.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.